Uh, good morning po, good morning muli sa inyong lahat. Ngayon ay meron naman tayong pag-uusapan na tutorial tungkol sa monetization ng Facebook. Ang isa ay ang star. Yan. <clears throat> Habang maulan ang panahon, ito oh, maulan, napakaulan, ay mag-tutorial muna ako sa inyo. Ano po? <clears throat> Ang mga monetization sa Facebook, star, ads on Reels, bonuses, stream ads, ang subscription, yon, bali lima. Star, bonuses, ads on reel, stream ads, subscription. Nung nakaraan nga ay pinag-usapan natin ang ukol sa stream ads. Pero dahil sa maikli lang naman yung star at saka yung bonuses, yun ang ating pag-uusapan ngayon. Ang star ay madaling makuha. Kapag uh, meron ka ng five hundred to one thousand followers, ay pwede ka nang bigyan ng star ni Meta. Samantala, kaya ka lang kikita sa star ay kung ang video mo ay magustuhan ng viewers. Kapag ka may nakagusto ng mga video mo at send ka ng star, send ka ng star, yun, kikita ka sa star. Pero maulan, no? Tingnan nyo ng panahon. Pero kapag hindi ka binigyan ng star, ay tiyak na hindi ka naman kikita. Kaya nakadepende sa viewers ang pagkakaroon mo ng star. Ang star ay isang monetization process ng Meta para kumita ang isang content creator. Yun. Yan ang star. Ano po, napakadali lang naman nun. Uh, yun ay kung gagawa ka ng engaging, engaging na post o kaya ay video na kung saan matutuwa yung mga viewers mo at bibigyan ka nila ng star. Ganun yun. Pero kung hindi sila matuwa sa'yo, baka star-staran lang ang ibigay. <laughs> Dami kong natatanggap na ganun, star-staran lang. <laughs> Yun namang bonus ay mayroong proseso. Yun ay invitation only ng Meta. Yan. Pagka bonus ang pinag-usapan, magkakaroon ka lang nun kapag ka in-invite ka ni Meta ng magkaroon ng bonus. Yun, ano. Pero meron ding process na magkakaroon ka ng bonus kung matagal ka na nito na nagre-reels, marami ka ng post, punta ka sa bonus. Ito, i-open mo yung bonus, monetization. Pindutin mo yung bonus na parte dyan. Ah, tapos, scroll mo. Sa parteng ibaba, makikita mo dyan nakasulat ang I'm interested.
Pag pinindot mo yan, hintay ka lang ng ilang araw. Pagka yung mga reels mo ay wala namang violation, pag wala kang uh, restriction, pag okay naman yung mga reels na ipinopost mo, magkakaroon ka ng bonus. Ibibigay yun ng Meta. Yun, di ba napakadali lang? At pagka naman may bonus ka na, maganda naman ang bonus sapagkat mag-post ka lang sa What's, What's on your mind. Yan, doon sa feed ng Facebook, uh, pwede kang kumita sa pamamagitan ng pagpo-post ng mga picture, yan, mga litrato na sinasabi. Uh, pag maraming comment, yan, comment at saka reaction, doon ka lamang kikita sa bonus. Pwede kang mag-post ng mga sa stories. Ngayon, pinayagan na ng Meta, nakikita ka sa stories. Kapag sa stories ay nag-post ka, yan, kikita ka na rin dyan. Kaya sipag lang, sipag lang. At higit sa lahat, meron na namang bago. Ayan, papanoorin nyo yan. May bago na update si Meta, ang mga tinatawag na cross-posted. Kapag ikaw ay nag-post sa mga, nag-join ka sa mga groups, yung grupo ay kikita ka na rin doon. Pag maraming nanood, maraming comments, saka pa lang kikita. O yun lamang po. Yan ang star at bonuses. Ang susunod na part ay ang stream ads mula sa sixty thousand minutes views kung paano ito makukuha. Kaya tuloy-tuloy lamang po ang inyong panonood para po marami kayong matutunan. Hanggang dyan lamang po at ingat-ingat lang dahil sa patuloy ang ulan. Napakalakas ng ulan. Tingnan nyo ang kalangitan. Napakadilim. Oh, ang dilim ng langit. Bagaman, may mga batang naliligo pa rin kahit maulan, hindi sila giniginaw kasi matataba sila. Matataba yung mga batang yan. Kaya hindi giniginaw. Gusto ko nga maligo rin sa ulan kaya ako sumugod dito sa baba. O, sige po, babay na.
Followers.